Okay, dito tayo sa ano, no? Sa Mati, no? Sa anong lugar to?
Payas, Upper Kapayas.
Upper Kapayas.
Upper Kapayas sa Mati. Ngayon, in-invite kami dito ni boss, ni sir, na pinapunta kami dito dahil gusto nila pa-confirm yung site nila dito sa bahay, tsaka dito sa may sapa. Yung sapa, ayan yung sapa, malaki. Ayan, no? Dahil nag-back down na yung sapa, ayan, no? Malaki yan. So, hanggang doon. From north to south, no? Ang sapa, north to south yun eh. Norte, south, tapos west, southwest, ang sapa. Ito, papunta ng dagat to. Ito, papuntang bukid. Ngayon, gusto nila ipa-confirm to kung talagang mayroon ba talagang laman. Gusto nila matapos ba? Kasi ang unang nag-detect dito, yung kakilala niya, no, di ba boss, no? No? Kakilala mo na na mayroon detector.
Ah, okay.
Tapos, na may scanner din yata. Ang anong gamit doon? Titan Jet?
Parang Titan Jar.
Para daw tayo Titan Jet, pero hindi pa siya sigurado.
Oo, tagal na kasi.
Ngayon, gusto nila ipa-confirm ko kasi nakailang butas na sila dito eh. So, ito yung mga tinuro nung gamit, no? Yan, unang kalot nila ito. Mababaw lang yata yan, mga ilang feet yan.
Mga 15.
15 daw yan, pero yan na nga itsura ngayon.
<laughs>
Ilang taon na yung nakakalipas, boss?
Parang 5 taon na.
5 years na. So, 5 years na. Tapos isusunod, 18 feet.
Yan.
Oo, NPP.
Oo.
Yan, naging basura na lang.
Kasi level na sa tubig na kasi.
5 years na nakakaraan. Ibig sabihin, matagal na talaga panahon, no? Okay na. So, ngayon, ang gagawin natin dito, gagamitan natin ng gadget kung talaga mayroon ba talagang laman para matapos yung ano nila, huna-huna ba? Yung mga palaisipan nila talaga kung mayroon ba talaga, di ba?
Oo.
Yun naman talaga gusto nyo, di ba, mangyari?
Ah.
So, tignan natin kung may laman. Pag may laman, okay. Kung wala, okay pa rin.
At least na try
Oh, at least tapos na, di ba?
At least na-confirm.
na confirm.
Na-confirm na mayroon. So, yun ang gagawin natin dito. Tsaka dito pa, post mo muna.
Okay.
Okay, so ito yung swimming pool na gawa nila. Sabi daw dito, mayroon daw dito sa ilalim. Na-detect din ng Titan Gel na mayroon daw sa ilalim, saka dito. Ito pa.
Mama,
Dito, sa loob. Dito daw sa loob ng bahay, mayroon daw dito.
Dito, dito.
Ah, dito? Saan? Nasa loob?
Dito sa loob.
Yan, sa loob ng bahay, mayroon daw dito. Mahirap kasi masira ang bahay kung talaga mayroon ba o wala.
<laughs>
So, ang gagawin natin, i-confirm din natin.
Kini pa kayo apil ba kayo guys?
Yan, kung meron ba dito o wala sa loob ng bahay. Yan daw ano detect. So lilinawin lang natin. I-confirm lang natin kung ano ba talaga meron dito sa site na to. So dahil sa tulong ni Sir Dante, no?
Ayan, sir.
Boss Dante.
Sige lang. Di, kuha na.
Yan. Malay mo mayroon, no? Di ba?
Ah.
Kung mayroon, di good. Pero pag wala, good pa rin.
Oh.
So, yan lang, no? Okay.
So.
Ito yung ginamitan natin, yung ano, GDI na refinder, pan-reading sa lupa, pang ground truth ba? Ah. One. Tama. Oh, oh. Ito, may gumamit sila ng ganito?
Wala.
Wala.
No. Hindi sila gumamit.
Pero may monitor.
Oo.
Bumabalik ko. Bumabalik eh.
Ayun. Tama yung butas ito, oh.
Yan.
Saan ba yun? Diyan ba kayo nakakuha ng ano?
Oo.
Ng ano?
May sign.
Sign?
Pula na bato at saka puti.
Tama yung butas nyo. Ito lang. Ito lang mayroon. Tingnan natin dito sa kabila. Ito daw. Wala. Eh, kuha ko na ano, isa pang gamit. Check pa ako isang gamit. Detect ng gold din. Tayo. Ibig sabihin dito, umiikot pa lang.
Bakit mo galing ha?
Ah, yeah. Tama yung butas, no? Matibay ba to?
Karan na Madrigal Solo. Nagsabi nga yung mga matatanda na dito, nagsabi na ng Madrigal Solo. Boss, ubantis ko muna, nagkarna, malaglag.
Tama to.
Nakahangir na.
I-scan natin to. Nakahangit lang to? Okay lang, at least humawak naman ako eh. Pag bumagsak, kapit agad.
Oh.
Diba?
Kaliwat ng jikit siya ni.
Ha?
<laughs> Kaliwat ng jikit siya.
Lumampas lagi ta, tol.
Boss, tulungan mo ako magdala. Gamit. LB8.
Pakita mo nga ito. Yan.
Oo.
Pakita mo yan pala niya.
Doon talaga sa butas na malaki.
Oo. So, tabi. Andahanin ko lang. So, meron siyang nakukuha, di ba? Anomaly. Ano, anomaly yan.
Ang pula.
Sa mula. Doon talaga sentro na yung butas yung malaki.
Oh, yun oh. Kasi malawak ang kuha nito eh. Sa iba wala, di ba?
Wala.
Wala. Tingnan natin. May anomaly siya natatamaan eh. Natin, paano ko?
Sakto yung butas talaga.
Yan. Yan lang, save natin.
Nahirap.
Tumigil mo dun.
Nalagi, mali ang picture niya.
50 meters, no? Calculated distance.
30 meter times 3.
So, ito yung target natin. No? Legend 3D. Oh, scanner din to, pero cellphone lang to. So, ang Geodetect ang ano nito, ang system. So, Legend 3D ang gagamitin natin. Oh.
Natin sa gita. Ano, kita. Natin sa gita.
So, pakita ko. Ito ka, dito ka. Ay. Dalawa yun, eh. Ayan siya. So, dalawa yung item natin nandun sa ilalim.
Yung pula.
Kanto, ayan. So, ibig sabihin, meron tayong dalawang item na tinamaan. Ayan, oh. Ang reading niya is sakto lang. Ito is 218, 248, 152, 142. Ibig sabihin, ang nakabaon dyan is item talaga. Kasi yan yung tamang reading ng gold. No? Ito na, ito rin isa, ito. 248 tsaka 248. Sakto sila sa 248.
Sakto.
122 tsaka 130. Ibig sabihin, tama yung reading. Hindi siya mineral lang. Item siya. Kung titingnan natin ang 3D nito. Tingnan natin ang 3D nito.
Yung maliit na pula, ano yun?
Mo gitu.
Yan nga.
Yung mga malalaki, pula man to.
Oh, pero yung maliit, ma'am, ano lang yon? Minerals lang yon. Ito talaga yung pulang-pula.
Mm.
Yan yung ano natin.
Yung pabaon siguro.
Yan o. Yan. Yan yung 3D. So, kunin natin yung depth natin. Ang lumalabas na depth dito, boss, is ano, 21 meters. So, mas mababa siya kaysa dito.
Mm.
So, ngayon, ito, kaya dalawa ang ginagamitan kong gadget kasi para at least kung mag-coincide ba sila.
Mm.
Kung malalim pa rin to, kahit papaano malalim ang 21 meters ha. So, nagbigay pa siya ng 30 meters approximately.
Mm. Mm.
Approximately lang to.
Mm.
So, pwede natin makuha, mahits, for example, mahits natin sa 20 meters mahigit ang item hanggang sagad to sa 30 meters.
Mm.
So, napakaganda. Yan. Meron pa siyang ano, pinaka-last 21 meters talaga oh. Yan oh. Tama, mas pakita ko.
Oo, 21.7 meter.
Mababong mo lang na.
Yan oh.
Parehas talaga, no? Kapatid talaga sila.
Yan oh.
Wait.
Oo.
So, ibig sabihin, yan.
So, 21 din.
Magkatabi yung dalawa?
Katabi. Yan lang.
Diyan talaga sa...
Diyan, diyan.
Oh, yan talagang butas na yan.
No.
Ah, wala, hindi dito.
Ano kaya kalaki yan?
Hindi, dito banda, dito.
O, dito.
Oh.
Ano kalaki? Ano kalaki? Ano yan? May ano siya, box?
Ayan po yung target natin. Hindi natin makikita kung identify. Pero, tignan niyo po yung itsura, oh. Para siyang box, oh.
Mura ka box, no?
Pero walang
Oo, naka-box sila.
Para siyang box, tignan.
ano kalaki yung box, wala.
Oh, hindi siya ma-identify natin kung gaano ka. Mahirap naman yon. Wala namang ganun.
Pero sa shape niya, oh.
Basta ang atin lang, nakita natin, napansin natin na mayroon, na-detect natin, na-locate natin yung scanner na mayroon siyang anomaly sa ilalim, na may
Nandyan.
Mm.
nakabaon.
May laman.
May laman sa loob. So, yun lang yung binibase natin. Kasi kung masabi kong may box dyan, kwadrado, mahirap naman.
20.
<laughs>
Tapos pagtingin, pag ano yun, wala nang pa box dyan.
<laughs>
Mahirap, di ba?
TV man na. Ay, scanner.
Di ano lang di ay gibanig lang di ay siya.
So, ano lang ba?
Mm.
Ang akin lang, ang reference ko lang dyan is mapatunayan ko lang na mayroon laman. Basta nakita natin sa image ng 3D.
Mm.
Asa nakuha yung ilalim?
Mm.
Basta, ang importante, meron tayong nakita sa images ng 3D.
Mm.
Na yun yung reading. Tama yung reading, tama yung anomaly, tama yung itsura ng dalawa.
Mm.
No? Yung isa, posibleng hindi. Oh. Ayan is walang reading, metal lang.
Mm.
Oh, mababa ang reading niya eh, no.
Mm.
Titignan natin sa ano, balik natin sa ano. 1.48 lang, ma'am, oh, sir.
Ah,
Samantalang to 248, 248, 132, 132.
248.
Sa kanya, baba lang.
148.
Oh.
Baba.
Ito, umabot ng 248, 248, 218, 248.
Mm.
So, ibig sabihin, may reading siya na mataas.
Meron.
Ano nandyan? Yun akin.
21 meter.
Ilan yung feet?
Hanggang
Ah, meters?
21.
21.
21. Ang dito sa Legend 3D natin, pero dun sa
oh, man eh, 20 meters man eh.
30.
Proton, approximately 30 meters.
Ang video.
Pero, naglalaro pa rin niya na sa 21, sa 20 plus to 30 up. Calculated distance niya is 30 meters.
20 meters man 20.
Doon na. So, malalim yun. Ibig sabihin, hindi basta-basta.
Ito, 20 meters pa.
Yung meters yan, no?
Walang laman doon sa bahay
Kailangan talaga.
Hindi feet.
nyo.
Ha?
Walang laman.
Wala?
Wala.
Wala.
Dito lang.
Ito.
Wala yon kasi ang natamaan lang doon, high mineral ng gamit. Hindi kasi nila, hindi nila ginagamit na maayos yung calibrated, hindi nila kinakalibrate ba?
Dito sa Pika, sa Tabok?
Oh, wala.
Oh, yan sa may bahay, sabi wala.
Dito sa balay.
Wala, wala.
Ah, sa balay?
Dito lahat ng direksyon, dito.
Tinanong naman nila kung ilang hektar.
Dito dinadala yung hatak ng ano natin, ng direksyon natin sa butas na to. Tama yung butas eh. Walang mali sa butas, pero yun nga lang, malalim lang.
Malalim.
Malalim lang siya. Nailaman yan, pero wala na, isa lang.
So, wala na dito. Wala na, wala na.
Isa lang dito.
Doon.
Oh.
Doon din sa amin, pwede? Doon sa kabila.
<laughs> Saan yun? Wala naman laman doon, ma.
Sa atbang lang.
Dito lang talaga.
Kukunin nyo kasi ito.
Oh, kinuha man. Tinanong ilang hektar.
Kuya ko ng kuan diha.
Ha?
Tatbang lang balay igsuon na niya.
Tinanong.